Kasi kagabi pala, si Jayo tsaka si Domeng nagkukwento sa akin. Miss na miss nila nila si Mama tsaka si Dongdong.
Yes.
Kagabi pa nagsasabi, sabi nila sa akin, binubulungan nila, nakahiga na kami, di. Miss ko na talaga si Dongdong, sa si Meng naman ako di, si Mami din, di, ganyan, ganyan. Tsaka si Nainay, di ko na, di ko pa na, di pa natin nakikita, tagal na.
Sinong Rod?
Oo, tapos si Dongdong, si Dongdong naman, ganun din, di ba? Miss na miss niya rin si si lakuya niya. Eh, ako naman bilang ama, ayoko naman na namimiss ng mga anak ko yung isa't isa ng ganito katagal. Kaya, I will do my best.
Alright.
Alam niyo namang hindi ko kayo pababayaan at alam niyo namang gagawin ko lahat para mapasaya lang kayo. Let's go!
Kanina habang ah, nag-antay kami maluto yung isda.
Yes. Ito yun.
Sana gustuhan nyo guys.
Yes.
Hindi ko alam yung title pero gagawa natin yung title soon.
Ako mag-iisip pagkatapos ng kanta.
Aalis na naman tayo. Anong plano, anong destinasyon? Maglalakbay na naman sa kawalan. Sasamahan, tatahakin ang mundo. Walang pake balat kung may masunog. Kaibigan ko'y araw at buwan. Lalanguyin lahat ilalim ng karagatan. Sama-sama tayo, magmamasid tayo sa kagubatan. Magmamasid tayo sa karagatan. We do this every day. We do this every day. We can do this, man. Magmamasid tayo kahit tagulan. Magmamasid tayo kahit tag-araw. Hey!
Open up your eyes, let me be your guide. Stepping stones together. Do you see it now? You're still that child. You're the glue for my pieces.
Maloy! May nabuhaya! May nabuhaya!
So?
Sagot na lang, mate.
Gigigil ako, tanongin lang tayo seryoso. Wala. Napakabait! Napakabait! Tama, seryoso.
Oo, seryoso. Ganun dapat. Yun ang instruction na sana. So, next time na lang daw.
Next time na lang daw. Sabihin, na, sabihin pa nga sana namin na malalaki na po kami, kaya na kahit hindi kami bantayan.
Kaso biglang sumagot agad si Domeng.
Sabi?
Okay.
Ano sabi mo, Meng?
Okay.
Okay.
Gumanon kami. Hindi rin sila natuloy.
Puti, galing ko talaga.
<laughs> Ngayon, sumama siya sa amin umakyat ng bundok, umikot sa buong Coron na first time niya rin ginawa. Simula nung araw na nakilala namin siya, hanggang ngayon magkakasama na kami, hindi na kami naghiwa-hiwalay. Ngayon, Dar, meron lang akong tanong sa'yo.
Ano po yun?
Bukas pabalik na kami ng El Nido, kung saan talaga kami nakabase.
Opo.
May tanong lang ako sa'yo, Dar.
Ano po yun?
Sasama ka na ba talaga sa amin?